Hi, hello! It's me, Amira! Kung napadaan man ako sa wall ninyo, follow nyo ko ha! Sa sobrang init nga ng panahon, bigla kaming nagkayayaan na maghalo-halo.
Paano
Ano naman kasi, kahit saang sulok ka man magpunta, apakainit pa rin. Pati nga hangin sa electric fan, ang init ng binubuga. <laughs> Sa mga oras na yan, tinitingnan nga namin yung presyo ng halo-halo at kung ano-ano pa yung mga sahog.
Tapos
Tapos ito naman si Mama, bigla ba naman nagyaya na sa Mang Inasal na lang raw kami maghalo-halo?
nagdadalawang
Dadalawang isip pa nga ako sumama sa kanila.
Paano
Ano naman kasi, hindi man lang ako in-inform nitong dalawa na sa Mang Inasal pala kami pupunta. Eh di sana nakapag-gown man lang ako. <laughs> Alam niyo ba, sa sobrang init nga ng panahon, bumangon nga lang kami ng higaan at bigla nga nagyaya na, tara!
tara, halo-halo tayo!
Kaya naman sumunod lang naman ako. Fast forward tayo!
Makaraan
Makaraan nga ng ilang minuto, dumating na nga kami dito sa Waltermart Baliwag.
malapit nasa
Malapit nga lang pala ito sa amin. Sa 18 minutes mo nga lang raw ito lalakarin mula sa amin.
according to Google.
Tapos ay nakapasok na pala kami ng Waltermart at hinanap na nga namin yung entrance ng Mang Inasal.
Tapos
Tapos ay sabi ni Mama nahanap na raw kami ng mauupuan habang umu-order siya ng halo-halo para sa amin.
nahihiya paano
Nahihiya pa nga ako sa mga oras na yan. Ano naman kasi, bumangon lang kami ng higaan tapos dito pa kami nagpunta.
so
So ayun na nga, nag-order na nga itong si Mama ng tatlong small halo-halo sa halagang 69 pesos.
available
Available nga din pala ang crema de leche halo-halo nila.
tapos
Tapos ay hinintay na lang namin yung order namin na maserve sa amin.
A few moments later.
Tapos eto na! Eto na nga pala ang pinakahihintay ng lahat. Ito nga ang halo-halo ng Mang Inasal.
sa itsura pa lang mapapabili ka na.
Punong-puno nga ito ng mga sangkap tulad ng leche flan, ube, saging, langka, at marami pang iba.
At
Syempre, hindi mawawala ang ube ice cream at gatas na may tamang tamis. Tapos, eto na ang pinaka-exciting part!
paano kayo kumain ng halo-halo?
Tulad ko rin ba na inuuna muna ang ube ice cream at leche flan bago ito haluin?
Tapos
Tapos ay ini-enjoy ko na nga ang pagkain ng halo-halo.
Yun lang, hanggang sa muli. Paalam!